Titinda na yung buntis, oh. Titinda yung buntis. Naglalako sa kapitbahay, oh. <laughs> Oh, ay binumano ng buntis. <laughs> Yan po yung tinda ng buntis, oh. Kaya lang parang may mali. Sabi mo kanina?
Bayaran mo yung nasira.
Bayaran ko na yung nasira. <laughs> Ano yun? Parehatang may mali. <laughs> Parehatang may mali. Buntis.
Hindi mali yun.
Anong hindi mali? <clears throat> Parehatang may mali. Yan po yung paninda ng buntis.
Wow.
Maruya, banana cue, at turon. Yan. Mayroon lang siyang isang mali na sinasabi sa akin. Yung nasirang maruya, ako daw magbabayad, bilhin ko na daw. Para yatang may mali. Ano yung pag negosyo, negosyo? Walang asa-asawa? <laughs> Gano'n ba yan? Malupit magnegosyo itong buntis na to.
Sabi nga pag ako naglalako na, ako, mahirap tanggihan ng buntis.
Oh. <laughs>
Sabi ko, bili na kayo ba? Ay pa rin yung merienda, naglalako na nga ako eh. Mahirap daw tanggihan ng buntis.
Masarap ba yung mga tinda mo? Pwedeng may ano ba dyan? May libre ba dyan? Ha?
Sarado yata si parang Pogi ah.
May libre ba dyan?
Ha?
May libre ba dito?
Pag may bayad.
Ano yun? <laughs> Kaya nga libre eh.
Bayad mo na bago libre.
Di libre yun.
Ano? May bayad.
May bayad eh.
Ganun talaga yun.
<laughs> Anong ganon?
Mm.
Nasaan ang nasira dyan?
Ito, naiwalay na yung isa.
Para talagang may mali.
<laughs>
Ako yung nagdadala ng paninda mo tapos
Oo nga no.
pagbabayaran mo pa ako? <laughs> Malupit na rin buntis na rin.
<laughs>
Pag negosyo pala, negosyo. Walang kamag-anak, walang asawa, <laughs> walang anak. Magbayad kayo. Bili na po kayo mga papa ng maruya, banana cue, at turon.
Yan, imamay din na naman ni Buntis. Nakamay din na naman ang paninda ni Buntis.
Para magbilihan na sila.
Okay na.
Ate?
Oh.
Oh.
Ano yan?
Ito libre.
<laughs> Yan ang para sa akin, yan ang lang ang libre. Hindi pa pwede doon sa ano? Sa masarap na yon.
Pwede rin, kaso doon may bayad eh. Dito ito wala.
<laughs> Yan ba yan? <laughs> Ang tindi ni Buntis.
Oo nga, masarap pa nito oh.
Ito na libre oh.
Ikaw mo. Oo.
<laughs> Yun gusto ko oh.
<laughs>
Ito.
Ha? Mm.
<laughs> Ay.
Masarap nga yan. Latin mo na.
Latin ko na.
Oo.
Ito na yung libre para sa akin mga papa. <laughs> Thank you.
Welcome.
<laughs> Ito lang para sa akin mga papa oh. Bawal daw yung may ano, doon sa kanyang tinda may bayad. Ito lang sa akin.
Diba, masarap?
Masarap din. Pero mas masarap yan. Sarap.
Ito, sabi ko sa'yo, bayaran mo na.
Ayan.
Ito nga.
Ang gagawin ko dyan?
Bayaran mo na. Kasi nga, oh.
<laughs>
Masisira na, oh.
Hindi pwedeng libre. <laughs>
Bahala ka.
Sige na nga. Ako na magbabayad niya. Ganun talaga pag negosyo.
Bayaran mo na. Mm.
Nasaan ba yun? Eh ano mo?
Ito.
Nasaan?
Ayan, oh. Kasi matatanggal na talaga siya. Mm.
Ito lang.
Ay!
<laughs>
Kulang na yun. Di na yan mabibili.
Huwag mo lang muna. Yan.
<laughs>
Masarap. <laughs> Yummy. Crunchy.
Mm. Crunchy talaga yan.
Yan na po yung buntis na nagtinda, oh. Yan na po si Buntis, pauwi na. Ano, kumusta yung paglalako mo?
Hindi na ubos.
Hindi na ubos, patingin.
May tira ba?
Patingin.
Oo.
Ilan? Marami pa, mga turon. O, anong gagawin mo dyan ngayon?
Ha?
Anong gagawin mo ngayon sa tira?
Dito.
Tapos, kainin mo na.
Kakainin ko na. Oo.
Yan, libre na yan.
Libre na ito, tira ito ay.
<laughs>
Yun, ganun dapat ang mga libre. Tira.
Pag yung bagong luto,
Hindi yung pagbagong luto.
Bigyan mo, pamigay mo na yan.
Oo. Oo.
Libre na talaga.
Oo. Huwag lang yung mainit pa, ha?
Eh, pag paano init galing sa araw?
Ay, hindi man pwede yun. Masakit na yun sa tiyan.
Naligpit mo na yan tinda mo.
Kuya! Kuya! Andiyan ang turon, oh.
Padala mo yung mga bata sa ano, mga anak ni Ana. Ilang piraso pa yan natira?
1, 2, 3, 4, 5.
Lima?
2, 3, 4, 5.
Alin?
Mapasiyar na.
Yan po, dahil masama ang panahon, medyo na ulan-ulan, ayan nga. At basa-basa ka, katitila lang ng ulan. Ayun, tinda ni Buntis ay may natira. Pero hindi ka naman nalugi sa araw na to.
Ah, hindi naman.
Yan po ang tira ni Buntis. Ayan.